Ang kasalanan ba ni Juan ay pwedeng sisingilin kay Pedro? Or si Pedro ang nagkakasala, si Juan ang paparusahan at papatayin? Sa Islam, hindi ganon. Sa Christianity, ha, nakasala daw si Danny Adam at Eva, nakasala sila, lahat ay yung kasalanan nila ay namana natin, nasusunod natin. At dumating daw ang kamatayan natin dahil sa kasalanan ni Adan at ni Eva, lahat daw tayo ay nagkakasala. Tama po ba ayon sa Biblia? Ha? Dito sa Deuteronomio 24:16 sinasabi, ang nagsasabi ang kasalanan ng ama ay sa ama lamang. Hindi papatayin ng ama dahil sa kasalanan ng anak. Hindi ng anak ay hindi pwedeng papatayin dahil sa kasalanan ng ama. Yun dun sa Ezekiel 18:20 sinasabi rin na hindi mamamatay ang anak dahil sa kasalanan ng ama. Ha? Ang kasalanan ng ama ay para lamang sa kanya. At ang kasalanan ng anak ay para lamang sa kanya. Eh bakit nagkakasala si Adan at si Eva? Lahat tayo ay nagkakasala. Para bang pinaparusahan ninyo si Pedro, ay si Juan naman ang nagkakasala. Wala pang kasalanan, anak pa ng Diyos, o Diyos pa mismo. <laughs> Diyos pa mismo nagpakamatay. Bakit? Hindi mo pa maligtas ang tao, Diyos ko, kung hindi ka magpakamatay? Ha? Gaya ba ng isang building, magagawa mo lang sa iyong salita, hindi mo gawin, ay talagang nagpapawis ikaw para gawin mo ang building? You cannot forgive human beings' sins, ha? By only saying your words. Ha? Nagawa nga ang mga bituin, nagawa nga ang mga lupa o ang mga planeta sa salita lang Diyos. Yung pang pagpapatawad ng kasalanan ay hindi mo magagawa. <laughs> Yan ay kasinungalingan ho.